Yan, good afternoon mga drivers. Dito naman po sila sa ano po, dito na po sila mag last dive sa Tinggo mga drivers, no, kasi gusto lang tumingin sa shark dito. Yan. Iwan ko lang kung andito pa ba yung mga shark nakatira sa ano po, langob. Yan. Kaya subukan po lang sir na tingnan ngayon mga drivers.
Kita nila pala. Kanang shark. Kasi makakita sila shark diri.
Pasko ay klaro kay tanan.
Tapos
O sipyat ito. Iho, iha, naano pa tanan.
oh, malungkot pa. Iho, ng dolphin, shark, iho ka na dolphin, whale shark, mga unsa pa na diha, mga tigwaw, turtle, ng sa na dito pa?
Buaya,
Buaya, tinupuan pa sa gina.
sugoy,
Unsa? Suhoy?
limango, alimango,
Alimango, gata sa pulmo, namatay.
umpad, umpad, salamang,
Kinsa di gata gani pa?
asa.
Asa ko tuo. Apa kinsa kahatag ng cellphone di pa?
Cyber ko lipat.
Kinsa ba? Oh,
Palit sa
pagkati pa ani? Palit. Or hinatag ra ni. Nabi gani ang gis mo gani. Kay ganahan mag mga gis ug kanang mga nindot na cellphone. Pa, tagal ko ganahan ko ba? Mangaya ko. Tagal ko ganahan cellphone. Pangayo ko cellphone.
Yan.
Pa-download ko ka ng mobile.
Sa last dive nila, last dive nila mga drivers, no, dito naman po sila ngayon sa Tinggo Point, Shark Point. Iwan ko lang kung andito pa ba yung shark, no. Yan. Ito pala sir. Yan. Malalim po to dito na part mga drivers. Siguro aabot ng 50 meters. Yan. Karin? Okay sir.
Dito po yung kapatid ni Sir Willie. Ano po? Siya po nauwahay ngayon. Dagan ito, lastra. <laughs> 170, sir. Okay ra. Yan, kumaway. Kumaway-kaway pa yung guest namin. Yan. Yan. <laughs> Fighting! Yan, sumisib na po sila mga divers. Iwan ko lang kung makita ba nila dito yung shark mga divers. Yan. Kaya sana po mga divers na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, Eugene Divers Vlog po. At paki-follow na lang po sa FB page ko mga divers, no, Eugene Vlog, FB page Eugene Vlog. Sana po no matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Yan, dito kami sa Tingo yan. Ayan, Tingo po. Barangay Tingo yan mga divers. Ito po yung tinitirahan sa shark dito mga divers. Siguraduhin mo lang ano po, sa harapan po ng chapel. Yan, dito po kayo lagay ng anchor, tapos dito sila tatalon. Kasi nung nakaraang mga buwan no, dito po yung shark. So, iwan ko lang, sobrang lalim po itong mga divers yan. Mga ilang meters kaya to. Kaya hintayin muna namin hanggang pag-angat nila mga divers. Yan, pick up muna kami mga divers. Kasi ayun po yung si Sir Willie no, naka SMB na po siya yun. Sobrang layo po nila mga divers, halos hindi po makita na, halos hindi ko po makita dito. Kaya puntahan muna namin. Yan, may unos na naman mga divers. Ay, unos na mga paparating. Yan po yung SMB ni Sir Willie mga divers. Yan. Malapit na po sila. Hindi lang masyado makita dito sa video. Yan.
Cedric, so na dili Cedric we. Dili lingkod dili kay basa kayo. Dili basa ka dili ba kay uwan. Puyo pag puyo ba lagi puyo puyo atin.
Di ati ko man.
Hindi ba ito dagat? Ha?
Yan. Sabi ng buhos namin, meron daw. Sango iso. Tiger. Tiger shark. Tiger shark no. Babae. Yung Sir Willie. Yan, hindi po lang alkansi.
Hindi po nalugi na dito sila tumalon sa shark point, mga divers. Bumalik na pala yung shark sa kanilang tinitirahan na langog, mga divers. Yan. Kaya thank you for watching, mga divers. Kaya sila po bukas, wala na po tong tatlong guys namin bukas. Last day nila ngayon. Thank you, thank you for watching, mga divers.